Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Dumami pa ang mga lugar sa bansa na posibleng makaranas ng mapanganib na level ng heat index o init na nararamdaman ng katawan. Base sa forecast ng PAGASA, maaaring umabot hanggang 46 degrees Celsius ang maramdamang init sa Dagupan, Pangasinan, 44 degrees naman sa Aparri, Cagayan, habang 43 degrees sa Tuguegarao, Cagayan at Catarman, Northern Samar. Papalo naman sa 42 degrees ang posibleng heat index sa Bacnotan, La Union, Echague, Isabela, Puerto Princesa City, Aborlan, Palawan, Masbate City, Pili, Camarines Sur, Roxas at Iloilo City, Cotabato City at Butuan, Agusan del Norte. Samantala, maglalaro rin sa 40 hanggang 41 degrees ang inaasahang heat index dito sa Quezon City at sa Pasay. Inatasan ni Interior Secretary Benhur Abalos Jr. ang mga LGU na magpasa ng ordinansa na pagbawalan ng colorum operators na gumamit ng kanilang transport terminals. Ayon kay Abalos, dapat tiyakin ng mga lokal na pamahalaan na may mga prangkisa mula sa LTFRB ang lahat ng pampublikong transportasyon bago payagang makagamit ng mga terminal at makabiyahe sa kanilang ruta. Gayon din ang pag-inspeksyon sa mga pampublikong sasakyan sa loob ng kanilang hurisdiksyon at pagpapatupad ng checkpoints. Naglabas ng direktiba ang kalihim matapos nang ipaaresto ang isang babaeng nagpakilalang malayo niyang kaanak matapos mahuli ng mga otoridad ang kolorum nitong sasakyan na binamaneho pa ng isang lalaking gumagamit ng pekeng driver's license. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!